Ito po ang aking iluluto, isang taling spinach saka yung isang taling sitaw. May extra pang langaw. Yan, sumasali pa si Alice Guo. Yan yung pinaghimayan ko ng kulitis. <laughs> Hindi ko pa nawalis. Yan po guys. Yan ang aking iluluto. Isang taling kulitis saka isang taling sitaw. Dahil apat lang po kami, eh sobrang dami po kasi ang kulitis. Ito na po ang bawang. Lakas ko ng konti ang apoy. Yan, nag-golden brown na po. Siyempre, susunod na po ang sibuyas. Yan, sibuyas na puti po ang mayroon dito. Malalaki ang sibuyas. Tapos susunod ko na po ang sardinas. Isang maliit na sardinas. Yan. Tapos po, lalagay ko na ang sitaw. Yan. Dali lang po. Lalagyan ko lang ng flash ang cellphone. Ayun. Ayan. Lalagay ko na ang sitaw. Isang taling sitaw lang po ang aking nilagay. Ayan. Konting halo-halo. Tawag nila dyan, mekos-mekos. Tapos po, lalagyan ko ng sabaw. Ay, tayo ng tubig. Ano? Wala na laman yung mga jug. Pakilagyan mo muna. Unahin ko na ang patis. Tayo, buksan mo yung isang jug ne. Pagsabaw ko lang. Konting patis na lang po. Pag alang patis, asin. Yan. Na po ang sabaw. Ito na po ang kulitis. Yan. Luto na po guys ang aking kulitis at sitaw. Hindi ko na po napakita ang buong video sapagkat nag-memory full po ang aking cellphone. Ito, nakadungaw si Alice Guo. Alice, alis ka dyan. Alis ka dyan, Alice Guo. Kumakain kasi ng gulay yung aming mga pusa. Ayan, kumakain sila ng gulay. Tulad nitong may sitaw kulitis, kumakain po sila niyan.
Mm. Okay na po, di ko na po nilagyan ng asin. Tama na po ang patis na nilagay ko. Tsaka naaamoy din nila ang sardinas siguro, kaya ganyan, no? Oy, alis dyan. Alis dyan, alis. Di po, guys. Kumpleto sangkap na po yan. Kulitis at sitaw, kaya okay na to.